Tuwing nag-aaway kayo, pinopost mo. Ano ka ba? Artista ka ba? Hindi mo kailangang i-announce yan. O kada away niyo, anong gagawin mo? Ipopost mo sa social media, hindi ba? O tapos ang dami ngayong makikisawsaw, ang dami ngayong magko-comment. Paano nyo mariresolve yan? Kapag naghalo na kayo ng ibang tao, lalong gugulo. Tanda mo, malamang kakampihan ka ng mga kaibigan. Kaibigan mo yan eh. Tapos alam mo, nasa isip mo, o biktima ka na. O ano ngayon yung nangyayari doon sa partner mo? Nagiging demonyo na sa isip mo. Hindi kayo nakakapag-usap na ng maayos. Worse, maghihiwalay kayo. Alam mo kung bakit? Kasi feeling mo showbiz ka. When you have problems, mag-usap kayo. Privately. Pag-usapan nyo kung paano nyo masusolusyonan. Hanapin nyo yung gitna. Dahil pag nagsama kayo ng tao, dadami ang opinion, dadami ang comment, magiging kontrobersya pa yan. Tapos anong mangyayari? Wala kayong napapag-usapan. Tapos hindi mo alam, ikaw naman pala talaga yung may kasalanan. Sabi ko nga, kaibigan mo, may bias sa'yo yan. Magulang mo, may bias sa'yo yan. Wala talaga kayong maaayos at kung gagawin mo yan sa bawat relasyon mo, lahat ng relasyon mo sira. Tatandaan mo, mas private, mas maganda. Kung hindi ka naman maganda, kaya huwag ka magpaka-showbiz-showbiz arti-artista dyan. Talk to the person, resolve it privately, and you will have a long-lasting, good relationship.